Gandang araw mga kabubog, ano. Pinabisita nga sa atin ng aking kaibigang pastor yung kanyang ginibang eskwelahan dito, ano. At pinapakontrata sa akin yung mga trusses, ano. Ako na raw ang magpakating at ako na ang magbayad sa labor. At yung ibang bakal ay ibibigay na sa akin. Pero yung mga kailangan niyang bakal ay kanyang kukunin. Kaya lang hindi ako pumayag mga kabubog dahil sa tingin ko ay lugi, ano. Dahil kapag ka mas marami siyang naibigang bakal ay kaunti na lang ang matitira sa akin at baka talunin pa ako sa labor. Kaya sabi ko, sir, wag ako. Iba na lang, ano. At unang-una dyan mga kabubog ay maabala din tayo sa ating regular na ginagawa. Gawa ng kung hindi man natin kontratahin yan ay maabala at maabala tayo, no? Gawa ng may mga regular na tayong hakot, regular na deliver. Kaya hindi natin pwedeng pasukin yan. Yung ganyang ibang linya yan kasi mga kabubog. Yung ganyang pagdidimulis. Sa halip ay nagrekomenda na lang ako ng mga taong pwedeng gumawa, ano, mga kabubog. Gawa ng hinihiram niya rin yung aking mga tao. Eh sabi ko ay ganito ang kinikita ko sa isang tao ko kapag ka namimili, ano, at kung maaabala ay mawawalan ako ng kikitain gawa ng regular din. Kung paano ang biyahe ko ay regular ay regular din ang biyahe nila, ano. At may iba kami ng linya, ano. Kaya sabi ko, sir, pasensya na, ano. At wag muna ako, iba na lang, ano. Kung gusto nyo ay di pagka nabaklas saka nyo ibenta sa akin yung mga nabaklas nyo. So yun lang muna mga kabubog, maraming salamat.